1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh na overload pa. Charot! So ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? So eto, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nagbalik na ang sigla at kagandahan ng Mama Sam ninyo. So finally, magaling na tayo mula doon sa pagkaubo-ubo natin, sa sipon. So yan na. Sabi ko sa inyo eh, alam ko kung paano ko aalagaan yung sarili ko at alam ko rin na ganun talaga, minsan nagkakasakit ako ng ganon sa sobrang pagod, sa alikabok, sa init. So yan. Pero syempre, hindi excuse yan. Kailangan lagi tayong may protection sa katawan natin. Syempre, mag-vitamin C, sabi nga ni Christine Ann Perez, para lalo tayong masigla. Di ba? So yan. At ito na, syempre marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So syempre, para sa una nating chika, Mama Sam, sino ang mas bet mong manalo dito sa Man of the World? Si Mr. Venezuela or si Mr. Philippines? Alam niyo, sa totoo lang, gwapong-gwapo ako dito kay Mr. Philippines. Sobrang gwapo ng pambato natin dito sa Man of the World. Tapos, alam mo yon, grabe, ang yummy ng itsura, <laughs> di ba? Pag titignan ko siya, talagang man naman talaga ang dating niya, no? Pero syempre, gwapo din ang pambato ng Venezuela. Pero I think sa kanilang dalawa, magiging bias ako. Bet kong manalo dito si Philippines. At pag nanalo siya, oh my gosh, pa-premyo siya sa akin. Charot, hindi. Gwapo, gwapo si Mr. Philippines. And then may laban, malakas ang laban, malakas yung dating. Yung smile, the way she look, the way he look. And then, ayun nga, syempre, man of the world ang pinag-uusapan. So, man naman ang dating talaga ni Mr. Philippines dito, in fairness ha. Sana man din ang background. Yung alam mo yun, gusto ko kasi yung man talaga na kaya kang buhayin, kaya kang ipagtanggol, yung mga ganon. So, yun. So, in fairness, malakas ang dating dito ni Mr. Philippines. So, ito naman si ano kasi si Mr. Venezuela, parang ang dating sa akin parang boy next door. Yung alam mo yun, yung parang Masyado pang bata yung dating. Pero kasi si Mr. Philippines parang, alam mo yun, yung datingan niya eh parang CEO ng isang kumpanya. So, I think I go for the Mr. Philippines. So, yan. So, good luck sa kanila at good luck dito sa mga lumalaban sa Man of the World. At ito nga, syempre, may chika tayo about Miss Grand. So, cancel nga ang kanilang pageant doon sa Myanmar. So, ngayon tatlong bansa ang pinagpipilian nila. So, ito nga ay ang bansang Malaysia. So, Indonesia at saka Cambodia. Pero ang final submission pa ng kanilang yung deadline for this country na selected host para sa MGI 2024 ay sa end of July. So for sure pipiliin niya dito Indonesia. <laughs> Charot. Diba? So yon. So pero kung gagawin sa Malaysia, why not, diba? So maganda din sa Malaysia. At saka sa Cambodia, ang pinagpipilian pala Cambodia. Pero ako parang feeling ko, mas bet ko na gawin nila sa Indonesia o kaya sa Malaysia more than dito sa Cambodia. Kasi sa Cambodia, andyan na yung Miss Aura, di ba? And then sinasabi nga nila na baka daw sa move daw ng November. So pag nagkataon, ito yung kauna-unahan na taon na gagawin ang Miss Grand by November. Pero, grabe ha, sasabay siya sa Miss Universe. Sasabay siya sa, ay, ewan ko kung kaya niya sabayan ang Miss Universe. Kung ako sa kanya, after na ng Miss Universe. O mauna siya sa Miss Universe. Huwag siyang sumabay sa Miss Universe kasi mawawala siya sa eksena. Sasabay din siya sa Miss Earth. Di ba? Ang Miss Earth din, November din. Sasabay din siya sa Miss International kasi ang International sa November din. Ano ba yan? So, sabay-sabay sila. So, pangmalakasan ba ang labanan? So, tingnan natin kung sino ang mas engaging sa pageant na to. Pero syempre, panalo na ang Universe, <laughs> di ba? So, alam naman natin na ang Miss Universe talagang kumakabog yan. Pero, sige, tingnan natin. So, sabi ni Mr. Nawat, baka daw mamove nga daw. Sabi ganun, ayun nga, oh. Sabi niya, the final ng Miss Grand International 2024 will be take place in November instead of October before, as before. So, yon. Tapos, sabi niya, these are three countries running for the Miss Grand Country Host position: Indonesia, Malaysia, and Cambodia. The deadline for this country to be selected host country MGI 2024 will end this weekend, July 27. So, malaman natin sa next week, okay? So, kung saan gagawin, this coming Saturday na pala. So, malaman natin. Ang daming ek-ek. Sana in-announce na lang ninyo sa ano, <laughs> charot, <laughs> sa Sa Saturday. May mga paganyan-ganyan pa kayo. But good luck. Syempre, good luck dito sa Miss Grand, di ba? So, yan. At saka excited na tayo kasi syempre magmi-Miss Grand Philippines na rin. At sa next week na nga ang kanilang final deadline ng submission ng application kasi wala pang nag-a-apply. <laughs> Charot! So, yan. At ang susunod natin na chika, syempre kung ang Miss Grand ay may pasabog, may pasabog din syempre si Miss Universe. 130 candidates road to the Miss Universe 2024. Sabi ni Mr. Raul Rocha, sabi niya, thinking about the greatness of our Mexico, Miss Universe host country 2024, welcome 130 candidates o 130 countries. Eh di good luck. So, yon. So, welcome. So, sana totoo. So, yun lang. Kasi, alam mo, mahilig kasi silang mag-announce na hindi naman minsan nangyayari o hindi naman minsan totoo. Nung nakaraang taon, sinabi din nila, ay 100 plus ang magiging candidates. Tapos, yung sumunod, ang nag-participant lang pala, Diyos ko, 60. Wala pa yata, 60? Ganon, di ba? E, tapos, ayan na naman, may paganyan na naman sila, 130. I hope totoo. Kasi ang nakakagawa lang ng ganyan yung Miss World. But, tingnan natin sa Miss Universe kung kaya ba. So, kung 130, Diyos ko, ang hirap. So, mahirap talaga ang pukpukan dito kasi ang daming countries. Medyo boring. So, ngayon, ang tanong, ilang top ba? Baka top 50 na siya. <laughs> Charot! So, yan. Ay, nako, good luck. Good luck sa mga magiging, kandidata ng Miss Universe. Ganun talaga kadami. So, naniniwala ba kayo? Ako naman parang feeling ko, chika lang yan. Charot! So, yun. Good luck sa Miss Universe sa November sa Mexico. Yan! At ito, syempre, Miss Universe Thailand. At saka Miss World Philippines, iisa ang nag-design ng kanilang damit at pareha silang nanalo sa national pageant. Ito nga, wala nang iba kundi si Rian Fernandez. So Mama Sam, tingin mo, dapat ba si Rian Fernandez na rin ang maging disenyo nila pagdating sa international pageant? So, yon. So, why not, di ba? Si Rian Fernandez may napanalunan na yan na Miss Universe, di ba? Siya yung nagdamit kay Miss Universe 2022, kay Miss USA, di ba? Kay R'Bonney. And then, I hope na sana madamitan niya si Oppo. At sana madamitan niya rin si Krishnah Gravidez. Si Krishnah Gravidez sa Miss World. Dahil, ayun, natutuwa ako kasi ang galing ng creation niya. Tapos, ayun, nananalo talaga ng bonggang-bongga. So, mabuhay. Mabuhay si Rian Fernandez. And congratulations, di ba? So, kanino bang mas magandang design nyo ang ginawa niya? Parehas lang, magkaiba kasi yung style. Pero, alam mo yun, parang may nakita lang ako na parang may pagka-queen talaga na may pagganon. Pero, Yung style, I think iba naman. But para sa akin, parehas maganda. Wala akong ano, alam mo yon, yung itatapon. Kumbaga talagang bongga talaga yung design ni Ian Fernandez. So mabuhay ka. So gusto ko rin magpa-design sa iyo ng coat, <laughs> di ba? So yan. And then of course, mga Asia na nag-first runner-up sa Miss Universe, Mama Sam. Siyempre, nandiyan dyan, siyempre, 1988 si Korea, 1995 si India, 1999 naman si Philippines, then si Japan noong 2006, 2012 si Philippines, and then 2023 naman si Thailand. Anong chika mo dito? Ang bongga talaga ni Philippines. <laughs> So, yun. So, dalawang first runner-up ang nakuha na natin sa Miss Universe. And congratulations sa ibang bansa na nag-first runner-up sa Miss Universe from Asia. So imagine mo si Korea, 'di ba, at saka si Japan, talagang kumabog din sila. And then si India, eh, alam naman natin si India kabugera. Ito nga yung kamuntikan sila mag back to back kasi 1994 sila yung nag-Miss Universe, tapos 1995 sila yung first runner-up. Ito talaga napanood ko to. And then ito naman yung talagang halos makapigil hininga dahil akala ko nga mananalo na tayo ng Miss Universe, pero nakakapanghinayang talaga yung momento nito ni Miriam Quiambao na parang feeling ko kaya na natin mag Miss Universe nung time na yon. Imaginein mo pag nagkataon, di ba? 1999 sana after ng ilang taon na hindi tayo nanalo sa Miss Universe. And then si Japan, di ba? Bongga. And then si Philippines again noong 2012. Ayun, so pag nagkataon sana na nanalo tayo noong 1999, tapos nanalo tayo noong 2012, sana anim na ang corona natin sa Miss Universe. Pero okay lang yan. But kung iisipin mo, no, Miriam Quiambao and Janine Tugonon, grabe. Ang ganda, ang galing dito ng Binibining Pilipinas. And then, ayun, syempre, nanghinayang din tayo para kay Thailand nung nakaraang taon na halos makuha niya na yung corona pero nabigo pa din. But this is the history. History ng mga bansa from Asia na talagang masasabi dito na matibay at malakas talaga ang Asia pagdating dito sa laban ng Miss Universe. At hindi maitatanggi yan na ang Pilipinas ay isa sa mga masasabi natin na talagang lumalaban. So, hindi ako magtataka kung bakit nakatutok ang lahat talaga pagdating dito sa Miss Universe. E, paano naman kasi, di ba? Umarangkada talaga ng bonggang-bongga. At nakita naman <laughs> natin na talagang ayaw magpaawat. So, yon. So, congratulations. Congratulations, syempre, sa Atin. So sana itong taon na to, makaariba tayo sa Miss Universe ng bonggang-bongga. So are you ready, guys? So kasi ako, yes, sobrang ready na ako. And then, ito, para sa sumunod natin, chika, Miss Charm. Para sa botohan ng Miss Charm. So, pumapangalawa si Miss Philippines, nangunguna si Indonesia. Pero mahirap nang habulin yata si Indonesia kasi 115 na siya. Samantalang 18,000 or 18, ano ba? 18 million ba? So, yon. So, ako para sa akin, Philippines talagang lumalaban. Pero nakita naman natin na pangalawa, medyo mahirap nang habulin niyang Indonesia. Hayaan na ninyo. Alam naman natin yung Indonesia. Hindi natin alam kung saan nanggagaling yung mga boto nila, di ba? Anyway, so good luck syempre kay Miss Philippines. Ako naman, masasabi ko naman si Kayla Carter ay talaga namang handang-handa na yan para sa laban niya sa Miss Charm. At I'm so excited for her. So good luck, di ba? At good luck talaga sa mga lalaban dito sa Miss Charm. So tingnan natin kung kakabog na ba si Miss Philippines. And then para sa sumunod na chika, Mama Sam, para sa mga queen from Miss International, Miss World, and Supranational, tingin mo, Mama Sam, sino ang kakabog sa kanila? Ako para sa akin sa 2025 pa naman to. So, tulad nga na sinabi ko kahapon na dapat paghandaan nila yung kanilang laban pagdating dito sa international pageant. And then, malay mo, sila ang makapag-uwi ng mga susunod na corona mula sa international. So, yung mga mestiza, di ba, hindi tayo nakapag-uwi ng corona. Malay mo, ngayon, makapag-uwi tayo ng corona. Pero don't underestimate yung mga kakayahan nito, ha? Kasi talagang mga palaban din talaga tong mga to. Si Tara Valencia, alam natin kung paano kumabog yan. At saka syempre, eto na lang si Krishna na talagang, oh my gosh, talagang excited ako para kay Krishnah Gravidez na sobrang parang feeling ko mauuwi niya ang corona ng Miss World. And then, of course, kahit si Miss International, mukhang siya na ang susunod na next na Miss International ng ating bansa. But good luck! And then, ayun na nga, syempre, good luck din kay Angelica Lopez. Dahil si Angelica Lopez ay naghahanda na rin. Di ba, nananahimik siya. So, naghahanda na siya para sa kanyang pasabog sa Miss International sa susunod na November na. So, yon, sa malapit na malapit na this coming November ang kanyang laban sa Tokyo, Japan. So, ang masasabi ko naman kay Angelica Lopez ay tiwala ako ng 100% Because she is a binibini, sabi nga ni Christine Ann, mas prepare ang mga babae galing sa Binibining Pilipinas at ako naniniwala ako na naghahanda siya ng bonggang-bongga. So maganda ang kalalagyan niyan. Malay mo, 'di ba, mag third runner-up ulit tayo sa Miss International or malay ninyo mag-title pa. <laughs> O, di ba? So, yun. Ako parang feeling ko magra-runners up tayo ngayong taon na to uli. Tapos sa isang taon magta-title tayo. Kasi grabe ha, itong pambato natin sa next year sa Miss International. Grabe ang beauty nito at ang ganda ng background niya. So talagang napanood ko, winner na winner naman si ate. So abangan natin so kung ano ang mangyayari sa kanya pagdating sa Miss International. So good luck! So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa pinag-uusapan natin ngayon? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!